Bakit kailangang maghanda ng Pilipinas sa posibleng digmaan? At China, plano na naman yatang magtayo ng artificial island malapit sa Palawan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa patuloy na pag-aalboroto ng digmaan sa Ukraine, patuloy na umiinit ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan at ang mga pag-aagawan sa teritoryo ay patuloy na nagpapalakas ng mga makapangyarihang bansa tulad ng Estados Unidos, China at Russia. Lumilitaw ang isang larawan ng walang tigil na kompetisyon. Ang patuloy na paglala ng mga kaganapan sa pandaigdigang larangan ay nagpapalakas ng takot sa posibilidad ng isang bagong digmaan, isang pangyayaring matagal nang ipinapanalangin ng marami na sana ay hindi matuloy. Nakikita at naiintindihan natin ang pangamba at agam-agam na dala ng mga pangyayari sa iba't ibang sulok ng mundo, lalo na sa konteksto ng pagtutok sa tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, kung saan ang ating bansa ay maaaring madamay sa anumang pagbabago. Ang geographical na lokasyon ng Pilipinas ay nagbibigay daan upang maging isang estratehikong lugar sa mga pangunahing ruta ng kalakalan at paglalakbay sa rehiyon. Ang ating bansa ay parang isang sentro ng maaring maging tulay para sa mga bansang nag-uunahan sa mga interes at pangangailangan. Ang posibilidad na maging bahagi sa isang digmaan ay hindi maiiwasan, lalo na't ang ating teritoryo ay napakalapit sa mga lugar na maaaring maging sentro ng labanan. Dagdag pa rito ang bansang Amerika na alam nating kakampi na ng Pilipinas noon pa man, at malamang sa malamang, ang mga base militar ng Amerika sa ating bansang unang pasasabugin ng mga kalaban upang sa gayon ay mawala ng koneksyon ang bansang Amerika sa Pilipinas tulad ng nangyari noong World War Two. At paano ko nasabi na kailangang maging handa tayong mga Pilipino sa paparating na bagong digmaan? Ito ay dahil madalas talagang sakupin ng bansang Pilipinas at magpasa hanggang ngayon ay marami pa ring bansa ang nagkakainteres sa ating lupain. Siguro ay dahil na rin sa likas na yaman ng ating bansa at strategic na lokasyon nito. Ngunit totoo man ang mga bagay na ito o hindi, ang ating bansa ay hindi maipagkakaila na matagal na tayong pinag-aagawan ng mga makapangyarihang mga bansa magmula pa noong tumuntong si Magellan sa ating bansa noong watak-watak pa ang Pilipinas. Alam nating hindi basta-basta atakihin ng ibang bansa na gustong sumakop ang ating lupain dahil nandyan ang Amerika at iba pa nating kakampi. Ngunit hindi maiwasan ang panganib na dulot ng isang malawakang digmaan. Kung magkataon man na magkaroon ng World War Three, ay hindi naman kaagad tayo ang target kundi ang mga malalakas na bansa tulad ng China na malapit sa atin. Laging nakadepende ito sa sitwasyon at ugat ng pangyayari. Kung ganoon ay pwedeng sabihin na kahit nasa ganong sitwasyon na tayo, kung saan ay madadamay ng ating bansa, ay hindi sapat ang tulong na ibibigay ng Amerika.
Dahil abala ito sa iba pang mga bansa na mas mahalaga sa kanila. Kaya tayo bilang isang Pilipino ay huwag laging magpakampante sa tulong ng iba dahil darating ang araw na wala tayong maasahan kundi ang ating mga sarili na lamang. Kaya't nararapat lamang na paghandaan ang mga ganitong bagay habang may nalalabi pang panahon, lalong-lalo na sa mga normal na mamamayan ng bansa. Dahil kahit anong iwas natin sa isang malaking gulo, ay hindi pa rin tayo makakatakas dito kung talagang nakatakdang mangyari ay talagang mangyayari. At ang tanging paraan na pwede nating gawin ay ang paghandaan ng mga ito. Sa paraang may sapat tayo na kaalaman pagdating sa self-defense, paghawak ng baril at kung paano mamuhay kung sakaling maubos ang supply ng pagkain. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga bagay na dapat malaman ng bawat isa sa atin, lalong-lalo na pagdating sa mga kagubatan. Dahil kung nagkataon na hindi handa ang lahat sa ganitong pangyayari, ay marami ang masasawi mula rito. Lilinawin ko lang ng maayos kung bakit nga ba kailangan gawin natin ang mga bagay na ito. Ang paghahanda na sinasabi rito ay hindi sa pamamaraang lumusob sa isang labanan ng walang sapat na kaalaman pagdating sa mga armas pandigma. Mas maiging matuto tayong lahat kung paano ipagtanggol ang ating sarili at sa bansa sa maayos na pamamaraan tulad ng pakikipagtulungan sa ating militar. At pag-aralan ng mga bagay patungkol sa kung paano mamuhay sa gitna ng labanan. Alam natin kung gaano kalaki ang magiging pinsala ng isang digmaan. Ito ay walang pinipili, mapabata man o matanda, lahat tayo ay damay-damay, matira ang matibay. Ngunit ang mga ganitong pangyayari ay hindi na bago sa kasaysayan ng tao. At ang digmaan na maaaring maganap sa hinaharap ay magiging isa sa pinakamapinsala sa lahat. Kaya't bilang isang Pilipino, kailangan nating maghanda para rito at laging maging mulat sa mga nangyayari sa mundo upang sa ganon ay mabawasan ang tsansa ng peligro na darating sa iyo at sa ating pamilya. Bagamat may taglay na tapang at kabayanihan ng ilang mga Pinoy sa ating bansa, hindi maitatago ang katotohanan na sa digmaan, ang mga alitan ng mga makapangyarihang tao sa mundo ang karaniwang nagiging sanhi at ang mga mamamayan ang nagbabayad at lubos na napipinsala nito. Bilang mamamayan ng isang bansa, importante na maintindihan natin ang tunay na layunin ng mga pinaglalaban natin upang hindi tayo mamanipula at madala sa kaguluhan ng ilang tao na hangad lamang ang kanilang sariling interes. Ang potensyal na makasali sa isang digmaan ay nagdudulot ng pag-aalala at pangamba sa ating lipunan. Ang pagiging malapit sa mga sentro ng tensyon at alitan ay nagdudulot ng pangamba sa seguridad at kapayapaan ng ating bansa at ng ating mga mamamayan. Sa ganitong konteksto, mahalaga ang pagtutog ng ating pamahalaan sa pagsiguro ng kapayapaan at seguridad ng bansa. Ang diplomasya at pangangalaga sa relasyon sa mga karatig bansa ay mahalaga upang maiwasan ang anumang uri ng alitan o digmaan na maaaring magdulot ng pinsala sa ating bayan at mamamayan.
Sa kabuuan, ang ating pagkakaroon ng kamalayan sa mga pangyayari sa pandaigdigang larangan ay mahalaga upang maunawaan natin ang mga potensyal na banta at hamon na maaaring harapin ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng pagiging maalam at mapanuri sa mga pangyayari sa paligid, at magagabayan natin ang ating mga hakbang tungo sa pagpapalakas ng seguridad at kapayapaan, hindi lamang sa ating bansa, kundi para sa buong mundo na rin. Sa kabila ng lahat, mahalaga na magkaroon ng masusing pag-aaral at paghahanda ang ating pamahalaan. Dapat tayong magtulungan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa mundo. At ikaw, kaibigan na nanonood ngayon, bilang isang mamamayan ng ating bansa, handa ka bang ipaglaban ng iyong bansang sinilangan? O mas maiging sumuko na lang tayo ulit sa bansang sasakop sa atin kung sa tingin nyo ay para sa ikabubuti ng ating sarili? Samantala, China plano na naman natang magtayo ng Peking Isla malapit sa Palawan. Makikita kasi sa larawang kuha ng Philippine Coast Guard ang ilang taong umahon mula sa dagat. Ayon sa P C G, mga divers ito ng China na gumagawa ng marine assessment sa West Philippine Sea. Pero ang nakakabahala rito, sabi ng Coast Guard ay lumalapit sa Palawan ng mga researchers ng China. Nakuha na ng tatlong Chinese research vessels na ito sa Escoda Shoal o Sabina Shoal na pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sinisid din ng P C G ang Escoda Shoal at bumulaga sa kanila ang mga patay at durog na corals na itinambak sa mga sandbars nito. Naayon sa P C G, indikasyon na may posibleng reklamasyon o pagtatayo ng artificial island na mas malapit na sa Palawan. Dahil dyan, ipinadala ng Coast Guard sa Escoda Shoal ang pinakamalaki nilang barko, ang B R P Teresa Magbanua, at twenty-six days na itong naroon simula noong April fifteen. Ang problema, sobrang dami na ng barko ng China sa West Philippine Sea. Layo na itong pigilan ng China na palawakin ang mga sandbar sa Escoda Shoal at maaktuhan silang nagtatambak ng mga patay na corals doon. Sa tingin ng Coast Guard, epektibo ang pagbabantay nila sa Escoda Shoal dahil hindi na daw nagtatambak ng patay na corals ang China sa mga sandbars doon. Sabi ng Coast Guard, magdadala rin sila ng mga marine scientists mula sa U P at B F A R para suriin ang mga sandbar sa Escoda Shoal. Anong masasabi niyo, kaibigan, sa tinalakay natin ngayong araw? I-comment mo naman sa ibaba ang iyong opinyon. Maraming salamat po.